Mamiss ko kayo mga kadragon. Papaalam muna ako ilang linggo.
Ilang, <laughs> ilang linggo. Ilang buwan nanta.
Ilang isang isang buwan siguro.
<laughs> Isang taon.
Kinis. Ganito sana lahat makinis.
Parang siyang talaga yung
Kasing kinis ko sana.
Talaga. Ang sarap.
Kasi magsabay ko ah.
Mm. Ayun mga ka-dragon, bale may bad news po kami. So kanina, di ba nga po pumunta kami ng Albuna, naghatid ng mga pagkain. Si Auntie Pasing, nagkaroon ng konting ano, berya, nalaglag sa traktora.
Nadisgrasya.
Hindi naman sinasadya din ng driver na nakatayo pala sila. Huminto kasi yung traktora. Tapos, sinilip yung daan kung makakadaan kami sa ilog.
Sinilip yung
Eh, biglang umandar yung ano, yung traktora na baliktad sila ni Peng. Pero si Peng eh, ano, hindi nalaglag dun sa lupa. Si Auntie Pasing lang talaga. Ang napuruan sa kanya guys, yung ganito niya. Ito yung bumagsak.
Hmm, nadaganan pa.
Nadaganan niya. Siya rin yung nakadagan. Yung medyo mataas kasi yung traktora eh, kaya malakas din yung pagkabagsak niya. Buti na lang din, hindi yung ulo, walang bato na tumama.
Yung pa ang pinagbagsakan.
So yun, eh, sa kabilang traktora kasi kami ni Auntie Ligaya, nakita ko may si Peng. Akala ko si Peng yung napuruhan at siya yung nakita ko natumba, kaya bumaba ako tumakbo. Yung pala si Auntie Pasing nasa ano na, nakahiga na dun sa ano, kaya tinayo ko siya, hindi na siya makatayo.
sa baba. Tapos, so, tapos sumabit yung paa niya dun sa ano. Tapos parang nakapabitin siya.
Mm. Yung nangyari, ah, uh, ang balak sa talaga namin, si Auntie Ligaya at si Auntie Pasing, pagkatid ng isang traktora, pagkatid ng traktora, eh, mauna na sila umuwi para mapatingin nga yung ganito ng Auntie Pasing. Hindi naman namin, hindi naman pwede na ano, syempre, kawawa din yung mga bumaba pa galing bundok, yung mga batang maliliit na bumaba, arang ano din i-cancel yun, eh, nandun na kami, malapit na kami dun sa ano, sa lugar.
Tsaka sabi naman Auntie Pasing, kaya niya naman daw.
Hmm, kaya natiis niya pa, kaya din, tumuloy kami. Pagdating doon kasi, sabi naman ng teacher may magaling daw na manghihilot. So pinakita, nag, okay okay naman siya.
Na ano, kung ano-ano yung nilagay dito, may balat ng kahoy.
Hmm. Kung makikita nyo sa video guys, hindi nyo makita si Auntie Pasing sa video kasi nga pinunta namin siya doon sa ano, nahanginan.
So,
Medyo ano kasi masama din talaga yung tama.
kung mapapansin nyo, andun lang siya nakaupo na ano, pinapaypayan ng Tiligaya.
Hmm. Kaya nagmamadali din kami noon para makabalik na agad.
Buti na lang din at ano, sumunod to si Kuya Dan at si Kuya Jobin, may nasakyan.
Na may dumaan na yung
O, o sin, doon na namin siya sinakay sa pick up para ano, mabilis.
Hmm. Di.
Kasi yung traktora mabagal talaga yung
Nakaltag pa.
Oo.
tapos makaltag.
Tapos may
Para hindi na siya maano. Tapos bukas guys, i ano namin siya ipapa-x-ray. Kung ano, walang tama yung ano niya, balikat.
So sana ano, walang problema. Sana ano lang, yung nasaktan lang talaga.
yung naka, oh, nalamog lang.
Problema yan, baka may dislocate or fracture. Kaya hirap yun.
Pero nung nahilot din naman siya ng ano, ng katutubo, ano, natataas niya na. Pero nung binangon ko talaga siya, hindi niya dumataas yung kamay niya. Uh, eh, no, pero nung nahilot, okay, okay. So kaya hindi na namin tinuloy si Auntie Ligaya na mauna. Pas, if, ano namin, ipa-x-ray kung ano yung result.
Buti na lang din, ano, nahawakan din ako ni Gigi noon kasi
Oo. Kung hindi ko nahawakan siguro tong ulo niya to, napalo din dun sa may kwan.
baka, oo, yung ulo ko naman napalo dun sa
Sa may, ano, yung harang.
Oo, yung sa may pintuan.
may pinto ng traktora.
So yun guys, bale bukas malalaman namin kung ano yung result ng ano niya. Papa-x-ray namin kung may fractured ba yung braso niya. Yun.
Sana, sana din, ano, may mabutan natin yung
Kasi yung orthopedic dito, di ba yung nagpa-ortho ka, ano lang talaga schedule siya. Hindi siya yung ano,
mm, mm,
Ay, doon pa din sa district para nagpakan.
oo.
kay Doktor.
Every week lang siya nandito. Minsan nasa Mamburao. Kaya hindi namin sigurado yung schedule niya. So, no, bukas malalaman. Masaya kaming pupunta pero umuwi kaming malungkot din. Dahil syempre hindi namin naman kagustuhan yung nangyari. Parang nabalian din kami ng isang ano, na, na
Sobrang. Isang, isang, isang kwan.
Pama- Pamansante.
Wala na.
natanggalan ng isang galamay. Si Auntie Pasing talagang ano, kung
Kalamay. Di ba?
Sabak kung sabak.
Wala na yung kwan.
sa, pasa, sabak kung sabak din talaga yon. Yun kasi guys, sa mga ganun, gusto rin talaga nilang sumama. Yun talaga, ayaw na rin namin yun silang pasamay, kaya lang, sabi nila, mas malakas pa kami sa inyo.
Mm.
Oo.
Hmm.
Ipapilit naman. Alam niyo naman sa Auntie Pasing,
Talagang ipilit ng tipaseng.
Ano talaga ano.
o siyang ano ga, kalakas pa ng loob niya mag-akyat-akyat.
Kaya yun ang sabi ng Telegaya, yun, doon niya, yun yung kwan niya. Doon siya humi, ano yan, hindi niya, Ilocano, hindi ko naintindihan yun. Doon daw siya nadali, doon sa pagtayo niya.
Bumagsak.
Tapos biglang handar ng sasakyan. Yun. Bukas guys, uh, makikita natin yung result.
Update po namin kayo.
Update namin kayo agad kung ano yung magiging result natin kasi.
So, ayan mga ka-dragon, nandito na ang result ng Auntie Pasing. Bad news.
Update, update tayo sa ano nangyari kay Auntie Pasing.
Na, na-dislocate yung kanyang ano, braso. Ay, ano ba yung balikat? Yan, kung mapapansin nyo guys, itong bilog na to, dapat dito siya.
Bumaba.
Bumaba. Tapos may crack daw siya dito. Ang problema, yung ortho dito sa ano, Mindoro, nakaalis na
Mindoro. Every two weeks lang kasi siya dito nag-ano na clinic.
sa ano sa district. Eh, hindi namin habol kasi hanggang Friday lang pala siya eh.
Next.
Friday to nangyari. Sabado kami nagpa-x-ray. Kaya hindi talaga namin siya naabutan. So, ang plano ng mga anak ni Auntie Pasing, iluwas na lang siya. Silang ano, mag-asawa. Doon doon muna siya magpapagamot, doon siya magpapagaling. Kasi doon ano, may doktor doon. Tsaka maasikaso siya ng mga anak niya kasi ano,
Dito, hindi siya siya makaano, galaw-galaw at yung kamay niya nga.
Andun kasi yung mga anak niyang babae sa Vizcaya. Kaya mas okay na rin na doon siya magpagamot. Ante,
Yan.
matagal kang matagal ka namin di makasama sa vlog. Pahinga ka muna eh.
Hindi yan, pero nagawa natin, hindi man natin ginusto ito, wala nang mangyari.
Mm. Oh, wala. Wala namang may gusto sa nangyari.
Oo.
Aksidente yon.
Disgrasya nga. Alam mo ba ro?
Pero bu- buti na lang din hindi sa ulo, kundi dito lang sa kamay.
Hindi. Hindi naman kumuha ko.
Wala naman siyang kasugat-sugat. Kasi ano naman, na ano niya, na unanan niya yung kanyang ano, kamay. Kaya ito yung naano sa taas yung balikat.
Hindi
Makalabas si Lola. Makala makarating na nga ng Vizcaya, kaya lang.
Baldado.
Baldado man.
Yan, yung nangyari na to guys. Lesson na rin.
Lesson learned.
Alam, yung mga ganyang sasakyan talaga, ano, talagang ganun-ganon ang ano, ng traktora.
Iba, iba kasi ang kwan ng traktora eh, kaysa sasakyan.
Disgrasya rin, hindi rin akalain na gano'n.
Dahil mo ito, ng ganyan.
Pero ante, ano, hindi naman siya guys nilalagnat. Talagang ito lang yung ininda niya. Medyo ano na nga dito, medyo paga. Kaya pante?
Kaya pa, hindi lang galaw-galaw, hindi rin makikir.
Dapat lagi naka-ano yan, nakasuot. Ganito mo siya lagi para hindi magbaba ito at naglalay nga, nagbagsak.
Sabi nga ni Brian, huwag daw iba, eh, ganyan na ibabag, may kwan at hindi nagagalaw kung iba, yung ugat daw, hindi na may balik. Kung nakalaylay na ganyan. Kaya sabi niya, yung tinalian ko ng kwan dito, ano na kanina.
Lahat nagaganyan na. Doon ka na lang ante mag-vlog sa Vizcaya.
Sabi ko
Malay mo magsunod kami doon.
Sunduin ka na lang namin pala sa Vizcaya. O, oh, punta tayo doon. Charing. <laughs>
Kayo ay magsunod kayo doon.
Dapat pag nagsunod kami, magaling ka na para
Magaling ka na.
Sana eh.
magkasambal ka na ng ano, tilapia.
Oo, magaling ako doon.
Oo. Kasi matagal mo nang binabalak magbakasyon sa Vizcaya. Ito na yung pagkakataon niya, kaya lang, ano naman, may problema.
Kaya lang madisloc.
Ah, mga kadragon, mamiss ko kayo mga kadragon. At magpapaalam muna ako ilang linggo.
Ilang, <laughs> ilang linggo. Ilang buwan nantay.
Ilang isang isang buwan siguro.
<laughs> Isang taon.
Isang buwan daw yung ganyan, ante, yata.
Hindi isang buwan.
Ah, magputi ka doon, ante. Magtaba ka pa.
Magtaba ka pa doon. Uh, sunduin ka na lang namin doon kung may time.
Un- unlimited pa man yung pagkain mo doon.
Charing.
Karaming pagkain doon.
Mas okay na yun at may mag-alaga, mag-alaga
May lagi,
Mm.
sa'yo, mag-asikaso.
lagi may pandikoko doon. Sa akin pandikoko ni Brian, ni Andres.
Mm-mm, may eggness. Ante, mag-uwi ka ng eggness, ante, ah.
Nag-ulan na guys.
Mas makasawa din.
Ligaya, anong masasabi mo? Wala ka ng partner sa ano, crime.
Ay, wala ka ng kaduo. Wala ka ng kaduo, ante.
Ano ko akong namimiss eh.
Yeah.
Ano?
Magsama ka na lang kaya.
Ay, kawawa naman yung estudyante ko
Darling mo.
Estudyante, ma.
rin eh. Sa, an, sa kana eh.
<laughs> Tawanan ka ni J D.
Pagbalik na lang.
Magsunod na lang kayo doon eh kung kuan.
Ah,
Sige.
Hindi pa ako makauwi.
Okay, so update na lang namin kayo sa mga susunod na mangyari kay Auntie Pasing kung okay na ba yung kanyang kalagayan. What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's video, nandito tayo sa Dragon Fruit Farm. Mag-harvest tayo ng dragon fruit, syempre. Ayan, siguro mga tatlong tray lang yung ating ma-harvest. Kasi nag-harvest lang din kami nung nakaraang linggo. Marami siya guys, bulaklak ngayon. Mga ilang, kailan kaya ito magbulaklak?
Yung todo ng labas talaga, no?
Mga ilang araw lang.
Mga July pa ito.
Balik ulit kami mga after two days siguro para may pakita namin yung ano ulit. So tara guys, samahan nyo kami mag-harvest ng dragon fruit. Hinga muna si Auntie Liga, Auntie Pasing.
Hindi mo man yan tiri-tirin.
Sira. Namo ni Gigi yung na kartik ko.
Hindi mo may nga nga?
Hindi. Wala mang palang kan, friend.
Sobrang kalawang ba naman?
So,
Pulot George.
Aray.
oh,
Hmm.
Kinis. Ganito sana lahat, makinis.
parang si Auntie Ligaya makinis.
Kaya nga, kasing kinis ko kasama.
Ah, ganda oh.
Kasing kinis, kulubot-kulubot na ang mukha mo. <laughs>
<laughs> Siyempre, gatanda nga ron. Apo.
Kaya nagkakulubot. Pero hindi lang ganyan. Ay.
Talaga mo.
Talaga. <laughs>
Lumaban mo eh. Daming naghahanap kasi eh. Yan.
Nag- nag-aagawan yung buyer.
Mabigat yung tubig niya. Ha?
Yung binila namin ng mansanas, sabi niya, sa akin yung lahat, ibagsak yung dragon fruit niyo, ha?
Uy, isang punhini oh.
Ito, oh, malaki.
Hmm. Bagsak namin daw kay Auntie Ligaya. Ah. Ayun sa dulo, sa baba na nakita mo.
Hmm. Wow. Hmm. Ito oh. Ito pa oh. Hello po. Duridangan. Pili na kaya ito. Eh. Hindi na yun. Wala nang itong kasama yan. Hindi pa.
Sige, pwede na yan.
Pwede yan.
Pahinugin. Yan ang pag ganyan kasi medyo maasin. Ay, nasa ba?
Hindi pa. Hello, panty. Ito pa yung mga nasuot mo.
Kamukha niya, kakulay pa naman ng ahas yung ano. Yan kay ayo nila siksikan eh.
Ito. Hindi ko maalata.
Yung mga ganyang kasukal.
Pagkakabita mo ito na.
Yan ay.
Ayun na. Yung tilagayan, di makalali sa ano. Hmm, okay.
Wala na doon sa taas.
Wala na.
Hindi lang pala eh.
Isang try? Hindi pa kasi kasi pa man to, di ba masyado pwede na to? Oo, wala. May green pa dito sa ilalim niya, oh. Ito, oh, sira, oh, sino ako? Yung sinabi mo sino yung sira? May butas-butas pa.
Hindi mo kaya ito?
Napawisan pala.
Okay. Hmm, tara.
Naglabas na yung kanina. Tara.
Buhatan mo ito.
Lang, ano pa na yung vitamins mo. Next time ulit, marami na to.
Dito muna tayo sa bukid. Buti dito mahangin. Magmerienda muna tayo ng dragon fruit tsaka ano.
With banana.
Tago mo lang doon.
Nahinog na yung saging.
Nahinog na siya. Sakto tagi-isa pa talaga. O, tinira lang ko.
Aling gagatak ating kutsilyo yan.
Talaga.
Oh, sarap.
Kasi niya magsabay ko.
Mm. Ay. <laughs>
Masarap ng dragon fruit.
Hmm, sarap oh.
Sarap shape.
Pulang-pula.
Para mapatid ang uhaw natin.
Kanina ka pa lang. Pagtanggal.
Nawanda nang tayo mga mami na.
Ito nga pa sa
Kala namin limang tray eh.
Ito na ang tubig.
Isang tray lang man pala.
Kauwi naman kasi ni Papa mag ano. Alam na, marami.
magtansya.
Sa sunod marami yung magbukang bulaklak.
Sakto sana pag nagkatay tayong baboy eh.
Kaya,
Mag-order kayo dyan sa kab- ano. Baboy, magkatay kami, magbili kayo.
ganda oh.
Sabi nga natin doon magkuhan kayo dun sa bato sa ano. Wala mong kakilala.
Hala, pag tuloy-tuloy niya tong araw, daming natangkanan ng bukid.
Talaga eh. Isa ka na ang tiligaya?
Buti yung kay, yung kay Ladyo, tapos nakapatanim na kami. Wala kayong hito dyan, oh, sa kanal.
Yung balat?
Yung kasarap din ng kamatisan yung dalag eh, ina.
Mm.
Ayan.
Mm, may kon ka pa. Oh.
Yugi! Ba, dami nating narbis.
Iba-ibang klase ng nakuha namin, guys.
May dragon fruit, may saging. Itinda nyo na rin yung dragon, ay, yung saging. Display na natin dito.
Ay, dragon fruit kayo dyan, dragon fruit kayo dyan.
Ano na sa loob?